Apat na falls sa isang araw, sign mo na to para pumuntang Lucena, Laguna. Tara, samahan niyo kami. Wala akong masabi, sobrang ganda ng mga falls nila dito. So para mag-start, nagkaroon muna kami ng unting orientation. At mamaya-maya pa, ayun na nga, nag-start na ang aming trekking.
Good morning, everyone. So we are here at uh, Lucena, Laguna, and we'll be uh, trying. This is actually our first time. Our first time to do this, ano ba to? Ano tawag dito? Hike, trekking. Trekking.
So pagpasok pa lang namin, damang-dama mo na yung nature, ang sarap ng hangin habang naglalakad ka dito. Talagang nakakawala ng stress.
Oh my God! Ang hirap, ladies and gentlemen.
So ito yung mga madadaanan mo bago ka mapunta sa falls. So may mga part na medyo mahirap pero kaya naman siya, kayang-kaya niyo to.
Thank you, many men.
Ang ganda ng river na to, 'di ba? Ang ganda ng view. So mga view pa lang habang papunta kaming falls, busog na busog ka na sa ganda. So mamaya-maya pa, nagpapakita na sa amin ang falls. So itong unang nakita natin, ito ay ang Aliw Falls. So mamaya-maya pa, kailangan natin umakyat para naman makita natin ang Hidden Falls. Para makapunta tayo sa Hidden Falls, medyo matarik ang ating dadaanan, pero don't worry dahil meron namang rope na pwede nating <laughs> hahawakan paakyat. So sandali lang naman ito.
At ayun na nga, mamaya-maya pa, nagpakita na sa amin ang Hidden Falls. Ayan, napakaganda niya kaya sulit naman ang aming pag-akyat. So kung mahilig kayo sa falls, sulit na sulit dito dahil parang package na siya. Ang dami niyong mapupuntahan dahil magkakatabi lang sila. So pwede pa natin lapitan ang Hidden Falls. Kaya nga lang, medyo mahirap-hirap yung dadaanan. So it's an option naman. So kami, dahil total nandito naman lang kami, lumapit na rin kami sa falls. Ayan, so may mga tali naman, kaya safe pa rin naman ito. And of course, tutulungan pa rin naman tayo ng ating tour guide kung medyo nahihirapan ka. So ito ang magiging view niya kapag nilapitan natin siya. So mamaya-maya pa, trekking ulit kami papunta namang Hulugan Falls.
Dito sa, doon po sa
So ganito yung madadaanan natin. Puro siya pababa, kaso medyo ano lang siya, medyo matarik, kaya dahan-dahan talaga dapat. So yung mga matatarik na part, hindi ko na na-videohan dahil kailangan kong mag-concentrate. So ayan na nga, nagpakita na ang Hulugan Falls. Ang ganda niya, diba? So mamaya lalapitan natin yan. So this is it! Ayan, ito na ang ating Hulugan Falls. Sobrang ganda niya. Grabe, nakakatanggal ng pagod. At syempre, emotera din ang lola nyo. And of course, may pa-costume pa tayo, o, diba? So that's it mga Mars. Kung gusto nyong puntahan ang lugar na to, go na dahil hindi nyo talaga ito pagsisisihan. Grabe, ang ganda. So ngayon kung kaya pa ng powers nyo, punta na rin kayo dito sa Aliw Falls. Total, nandito na lang din kayo sa Laguna. Daanan nyo na rin ito dahil napakaganda niya. twenty minutes trekking lang at ito na ang makikita ninyong falls. Sobrang ganda. Ayan, so that's it mga Mars. Kita-kits sa mga susunod ko pang adventure. Bye!